Yo, mga pangga! For today's video, mga pangga, magmumukbang po tayo ng talitis na adobo sa gata na may atswete. Yan, mga pangga, bago tayo magmukbang, mga pangga, magpe-pray pa muna tayo. Kain tayo, mga pangga.
Kain tayo, mga pangga. At
Wow.
Oh. So yummy.
Yummy.
Credit nyo naman nagluto niyan. Shout out nyo naman.
Shout out po sa nagluto nito.
Shout out nga po pala sa tita kong maganda. Siya po yung nagluto nitong kalitis.
Thank you.
Thank you. Napakasarap.
The best.
Paghiroan lang, hiro. Paghiro ang lamisa.
Di ba, wala pa sabaw dito?
Wala.
Ikaw ang gusto mo yan.
Ko?
Yan.
Kailangan nagka-shoutout sila. Shoutout sa Ate Ella, Ate Ami.
Lagi na lang, oo, grabe. Global.
Wow.
Ang lambot niya, no?
Sinabi niya?
Feeling yung dinig niyo. Diba? Diba, anghang. Kasi naman niyo.
Ah, di paghiroan, nahihiroan. Ah, iisog lang digdi.
Pero, mga pangga, mga nasa sa ano, yan to, mga
Sige, isog nyo na.
Sarap siya. Medyo makunat lang.
Ah.
Pero yun naman talaga ang plano mo, di ba?
Mm. Okay naman.
Dahil
Mm. No? Panggaan unot yung pangga ah. Ano masabi mo?
Napakasarap.
Tuloy.
Panira pa. Kainin niyo yung sili. Mamaya naman, kami naman makain ng ninyo.
Mm.
Kami naman ninyo makain.
Mm.
Ay, bakbak mo yung kanin. Kulang pa. Diyan mo ng konti.
Dami pa.
Marami pa. Ano, Nonoy? Sige na pukol sa ilong.
Kumahang, kumahang.
Dami.
Marami kasing kanin ang kainin.
Ano, ano? Yung sabaw na yan. Anghang.
Gusto niyo yung sabaw? Sabaw pa. Sabaw.
Sarap.
Hindi ako makakuha eh. Yung mantika. Ah. Mantika nito.
Tubig.
Tubig. Kuha na.
Tapos bigyan mo ako kanin.
Ang dami. Kunti na lang ang karne.
Ah!
Ah, nagtubig. Nagturubig na po sila. Daddy, tingnan mo na yung ano, dadaan mo na. Tulungan mo to si Nonoy. Pakita mo, uminom ka tubig. Ipakita mo na uminom ka.
Cut mo na lang to ha.
Dulo ang ano.
Ano ba? Yun oh.
Dadaan mo.
Tubig.
Tama to? Oo,
Kain, kain.
Barya ka. This is siomai.
Paghali kami.
Ang pangit mo.
Madaming sili yan. Ang nilagay ko yung sili siguro nasa 15. <laughs> Tinago ang sili. <laughs> Tinago. Kain mo. Na mga pawisan ang mga kulo.
Sarap, masarap din yung kumain dito.
Sana maayos na ang wifi. Kaya ako maka-upload na. Ano ba?
Bindong.
Bindong.
Bindonggo.
Parang hindi yata nakain ng sili mga doy ah. Ano? Ano na, Noy? Sobrang dami kasi niyang sili. 15. <laughs> Yung malalaking sili.
Oh.
Kang.
Sarap.
Mamuhang ano?
Anghang.
Ayan yan. Oo. Eh, si Chikpil, Chikpil, para si Silin. Hindi si Chikpil, Chikpil ka.
Ano na?
Ano?
Ano yung nagparang kamot ka, may tagyawat ka, oh.
Oh?
May sugat ang ano mo eh. Di ba para ano makawasa pislita at ang Pislit na nga niya.
Mapula yan. Ang pislit ka.
Kainin mo yung ano, tinago mo yan.
Ito?
Mm.
Ano na ako?
Ano na? Magkaano na kayo? 10 minutes na. Ubusin na yan.
Basta natin din.
Ubusin na ninyo yan.
Huwag
Ano,
Sige na, hindi na lang yan.
Ubusin na yan ay.
Wala, hindi na kaya.
Takbo ka
Hindi na kaya. Hindi na kaya ng buday ka ni Tito din.
Ano ah? Utang ako ito.
Gawin mo na.
Di man niya yan nilamog.
Ah, bakit ah?
Bakit? Anong ano, maanghang?
Babaga lang sa mga Babaga.
Ang?
Masarap, sarap.
12 minutes din kayo. As na. Ipakita niyo sa kanila. Naubos na. Naubos na ang ano mga pangga.
Wow!
Simot. Maalang nagsimot. Ayos.
Iyon mga pangga, tapos na kami kumain. At nabusog kami mga pangga.
Sobrang busog nga.
Sa
Kaya lang mga maanghang talaga, grabe, anghang talaga. Kasi, ano to, demonyo to, siling demonyo. Pero mga, busog na po kami.
Saka mga pangga, shoutout nga pala sa mga tita ko at mama ko dyan sa ano, sa ibang bansa ba yun? Sa Kuwait. Mga shoutout kayo dyan. Mag-ingat po kayo lagi at <clears throat> lagi mag-pray sa God.
Shout out!
Yeah, thank you. Na, shoutout na.
So, mga pangga, maraming po salamat sa inyo pong walang sawang panonood po sa aming mga videos. Sa mga pangga, pa subscribe lang po mga pangga, saka pa like and pa share mga pangga. Pa like po kayo ang mga ano, channel. Yun pangga. Bye-bye pangga! Bye!